Hello guys, yan ang ang ginawa ko na project ng alaga ko. Ayan. Bahay ng ibon. Buksan natin. Uy! May ibon sa loob. Ayan guys. Ang ginawa ko na project ng alaga ko. Ayan guys. Yan. Yan. Wow. Oh, yan guys. Ang ginawa ko lang to kanina. Rinash ko lang siya. Ayan. Bahay ng ibon. Yes. Uy, may ibon sa loob oh. Oh, 'di ba? Tapos sasarado natin. Oh. Sarado na 'yan. Ito ang kanya guys. Oh, 'di ba? Pa-subscribe, pa-follow naman po guys. Yan lang. Bye. Yan. Bahay yan. Oh, parang kwan yan siya guys. Yan. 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 Pag pinuksan mo, wing! Oh. May kwan sa loob.